Unta ibalik na sa amoa ning amoang yutang kabilin. Pahawaon ang kumpanya nga naga-operate karon diri sa amoang yutang kabilin. Og ang minahan unta undangon na na kay makaguba na sa kinaiyahan.
Isa ang Barangay Ned sa Lake Sebu, South Cotabato sa pinagmiminahan ng coal sa Pilipinas. Pero kasabay ng ingay ng mga makinang ginagamit sa pagmimina, ang sigaw ng mga katutubo at residente na ipatigil ang proyekto.
On be di dikut prinsip juga. Usoy da sidak kan keton tu sebili tufa na tu di nemo abe da an ke tu du.
Sinisimulan ng pasukin ng operasyon ng coal mining ang lupang ninuno ng T'boli Manobos DAF Claimants Organization o Tamasco.
Mining ang Pulo Subong to sa ubos. Naigo na sa boundary sa Tamasco. Una na na sudlan sa mining. Na, nagas kuha na ang mga tao nila. Ginakumbinsi na ang mga tao diri sa sitio.
Ang mga kumrel nila amo nang ga.
Mga kumrel.
Minimina ang coal, pangunahin para gamitin sa paglikha ng kuryente. Ginagamit ito para patakbuhin ang coal-fired power plants. Pero tinuturing itong pinakamaruming source ng enerhiya. Sa katunayan, pinagbabawal ang coal mining at coal-fired power plants sa ibang bansa. Sa Pilipinas, 17 coal mining companies ang nasa development and production phase, habang 5 ang nasa exploration. Kasama rito ang mga kumpanyang may kontrata sa Barangay Ned. Sa mga dokumentong isinumite nila sa Securities and Exchange Commission, makikitang binili ng San Miguel Energy Corporation ang mga kumpanyang may coal mining contract sa lugar. Bukod sa marumi, delikado rin ang pagmimina ng coal ayon sa environmental groups.
Yung pagmimina kasi, lalo na yung dambuhalang pagmimina o yung large-scale mining, ano pa man ang minimina, napakalaki nung pinsala na dinudulot nito. At maraming dokumentadong kaso na namamatay ang coal miner dahil sa tinatawag na black lung o yung paghinga nung coal ash. Ang coal ash kasi nakakalason. Imagine nyo kung ang sigarilyo may filter, ang coal ash, lumulutang lang siya sa loob ng minahan at kung wala kang suot na protective gear gaya ng kaso sa maraming coal mine sa Pilipinas, diretso siya pupunta sa baga natin at nagdadala siya ng sakit.
Malaking bahagi ng supply ng kuryente sa bansa ang galing sa coal.
Yung coal natin ngayon, no, about 60% siya ng energy mix natin. Ibig sabihin, yung kuryente ginagamit natin sa buong Pilipinas, 60% to nanggagaling sa coal. Kaso, pinapakita kasi ng mga datos ngayon na yung operation pala ng mga coal plants natin ay hindi pala ganun ka-reliable. Kung titingnan natin yung GOMP or Grid Operations and Maintenance Program na ginagawa ng NGCP, binibigay nito yung mga schedule ng planta kung kailan ba sila dapat maging out, naka-shutdown or not. At ang nakikita natin na nagkakaroon sila ng mga shutdown outside ng kanilang planadong schedule. Si ERC, Energy Regulatory Commission, nagsiset siya ng limits na ito lang dapat yung allowable outage nyo in a year. And nakikita din natin na nalalagpasan ng mga coal plants na ito yung allowable outage nila.
Hindi nga raw maaasahang magbigay ng sapat na supply ng kuryente ang coal sa kabila ng pinsalang dulot ng operasyon nito. Kaya't palaisipan sa mga katutubong Taboli Manobo na pinapalaya sila sa kanilang lupang ninuno para sa isang proyektong hindi naman kapaki-pakinabang.
Og mao nay ilahang katuyuan nila nga para makasupply sila og kuryente. Sa tinuod lang, bisan kinsa nga tao nagakinahanglan og kuryente. Kuhaon nila ang carbon diha, dili man mi makaabel sa kuryente. Diri sa amoa, wala man nakaabot ang kuryente diri sa amoa. Oh, pila ka tuig na.
Panahon na para itigil ang pag-asa ng Pilipinas sa coal dahil hindi ito sumasagot sa pangangailangan ng mga komunidad. Paliwanag ng grupong kalikasan.
Siyempre, malinaw na malinaw, ang pangunahing nakikinabang sa dependent sa coal ay yung malalaking negosyante na kumikita at nag-ooperate ng malalaking mga coal mining at coal-fired power plants. Samantalang, sa kabilang banda naman, yung mga minero, mga komunidad kung nasaan yung coal mining, mga mismong komunidad kung nasaan yung coal-fired power plant, sila yung pinakadehado kasi sila yung nakakaranas ng sakuna, ng pagkasira ng kanilang kalusugan, pagkawasak ng kabuhayan.
Ang ganitong pinsala ang kinahaharap ng mga residente ng Barangay Ned mula nang pumasok ang coal mining sa kanilang lugar.
Yung mga tao kasi sa NED, mga beneficiary ng agrarian reform. So may mga CLOA sila. Tapos yun ang concern nila kasi yung NED talaga, kung ano mong context doon, very rich siya agriculturally. Kaya nagtaka kami paano yung government na sila mismo nagbigay ng lupa doon.
Ngaron, ibibigay sa isang malaking kumpanya na mayayaman na para matindi pa doon, para hukayin, sirain yung lupa, para kunin lang yung maruming coal sa ibaba, na sa itaas nun, napakagandang lupa na nagbibigay magandang hanap buhay sa mga tao at nagpapaaral ng kanilang mga anak.
Noong 2022, napilitan ng magsasakang si Helberth Mosquera at kapatid niyang si Rix na ibenta ang lupang kinatatayuan ng bahay nila sa Sitio Aboy. Pero hindi na pumayag ang magkapatid na ibenta pa ang lupang sakahan.
Mga apo ko sina, sir, hindi na madula ang akon nga lupa. Kay sa tunang, sir, ang lupa ko, sir, hindi ko gid ibaligya na sa inyo. Wala pa nasulod ang minahan diri, sir. Grabe ang amon nga produkto, grabe. Insakto na kami sa karsada, may tanan kumpleto na kami diri. Alin sa una, alin pa kay adlaw, gusto namon ang karsada.
Noong April 2024, inaresto ang magkapatid na Mosquera nang dumaan sila sa mining site papunta sa sakahan dahil sinira ng mining operations ang kalsada.
Subong, nabudlayan na kami subong ka uma kay tungod wala na kami sing agyan, ma'am, nga magpagwa sang amon nga produkto kay tungod ari, ma'am, landslide na.
Kinasuhan sila ng kumpanya ng trespassing at grave threats, pero ibinasura ito ng piskal dahil walang sapat na ebidensya. Maliban sa kabuhayan, dumadaing din ang mga residente ng Barangay Ned sa epekto ng pagmimina sa kalusugan at kalikasan.
Kay dati ang sa wala pa ang coal nga gin-stock nila dira, tin-aw kaayo ang amon nga tubig, wala galubog bisan mag-ulan, wala na gaitom amon nga tubig. So karon kung mag-ulan, gaitom na ang amon nga tubig. Pag sa mga bata nagasakit sang tiyan tapos nagaubo. Gusto sang kumpanya nga ipahalin kami diri kay apektado kami.
Ito yung carbon na naiwan dito is galing dyan sa taas, yung stockpile ng coal mining. So kumbaga pag umuulan doon, lumalabas doon sa baba, tapos dito siya pupunta. Yan yung kaya naging ganito yung dito sa pispan. Maraming carbon na naiwan. Malinis to nung una, yung wala pang stockpile. Malinis ito at mayroon pang isda. Tapos yung mga may pato, may kahit mga bata naliligo dito. Pero ngayon wala na. Kasi yun na nga, kita mo naman yung ano, carbon.
Oo, itong bloke, mga bloke ang lupa.
Para matuloy ang proyekto, naiulat din ang mga hakbang para linlangin umano ang mga katutubo.
Sulod sa kuan, San Miguel sa una nga kuan, wala pa ang open pit, drilling pa lang sila. Naa nay mga militarisasyon nga nahitabo sa amo abang ginaharas mi. Ang mga tribo diha sa Ginaoperatan karon, giilad na sila. Oh, giilad na sila sa kumpanya para ma-operate lang, para makuha ang coal.
Ganito ang naging karanasan ng mga T'boli sa Sitio El Dulog nang paalisin sila noong October 2024.
Pag-abot sang mga kumpanya, upod sila nga taga-NCIP, nagsaka diri sa amon. Amo to nga taga-PMR, upod nila nga ang siling sang taga-kumpanya, magtanom kami sang saging o mga iban pa, mga prutas, gusto nila itanom. Amo na, nagpirma na lang mi, kay kaayuhan man namon daw. Itong ila nga kuan ba, isugid sa amon. Pero kay pag-abot nila, direct mining na lang nga kuan nila. Oh.
Kumbaga, wala na natuman ang...
Wala matuman tong iban mga kuan nila. Di matuman. Tani, kung may alam kami, ginabasa na itong ila nga papirma sa amon. Pero kay wala man kami kabalo magbasa.
Nakasaad sa Indigenous Peoples' Rights Act na dapat may free, prior and informed consent o FPIC mula sa mga katutubo ang isang proyektong papasok sa kanilang ancestral domain. May karapatan silang pumayag o tumanggi sa isang proyektong apektado ang kanilang komunidad.
Kasi kung ang FPIC ay talagang paggalang ito sa aming karapatan, pakinggan dapat ang sa aming side namin, no? Pagsabihin namin na ang kompanya na ini-introduce mo sa amin ay hindi namin matatanggap dahil makakasira yan sa aming kultura, sa aming lupang ninuno, at et cetera. Makakasira yan sa aming kinabukasan. So, ibig sabihin diyan, handa din makinig yung ano, na tanggapin yung aming pagtanggi at tanggapin yung hindi namin pagpapahintulot doon sa kompanya dahil labag ito sa aming kalooban.
Ang mining, naa sila'y expansion unta nga mosulod diri sa amoang ancestral domain. Nagataging-taging na sila diha sa highway tung niaging tuig. Kapila pod sila nakipagdialog sa amoa nga gusto nila magsulod, pero gusto ang istorya namo sa ilaha, dili mi magkuan, di mi magsugot nga miningon ang amoang yutang kabilin.
Pero hindi ganito ang nangyayari dahil malinaw daw na hindi kapakanan ng mga katutubo ang inuuna ng National Commission on Indigenous Peoples sa pagpapatupad ng FPIC.
Kakampi talaga siya sa mga kompanya na papasok doon sa komunidad. Kasi wala siyang panindigan eh, batay doon sa kanyang mandato na protektahan ang mga katutubo.
Sa karanasan ng mga T'boli Manobo, panggigipit sa mga katutubo ang tugon sa kanilang pagtutol sa mga mapanirang proyekto. Noong December 3, 2017, 8 miyembro ng Tamasco, kabilang si Datu Victor Danyan, ang pinatay dahil sa pagtutol sa plantasyon at pagmimina sa Barangay Ned.
Lembut ni di bek dorin bek ni 33rd, di bek dorin bek ni 27. Temimbak 33rd getuduk 27, temimbak bayu 27 buga tuduk bek 33rd. Hek ye na. Timbo deng tuduk na datuk uso witah na datuk. Nibut ni dia pak ngak. Fo sa deng tah datuk ye kesutem se. Tibo strapping na kawan yang kap jadi guna. Ye di na moto tuduk ngak tok na. Mun teme em dia uben tuduk bek ni. O bek ni fo i busing tuduk bek ni.
Kaya yung nangyayari sa Lake Sebu, hindi siya isolated incident, kundi nangyayari din sa iba pang mga kalupaan na pinaglalawayan ng mga korporasyon at gustong maagaw yung lupa ng mga, lalo na ng mga katutubo. Meron na nga kaming bagong labas na report na marami talagang militarization at human rights violation sa mga katutubo ay konektado sa mining.
Bukod sa mga direktang epekto ng coal mining sa mga nakatira sa mga bundok at sakahan, piniliwanag din ng mga katutubo ang malaking epekto nito sa mga dinadaanan ng tubig galing sa bundok.
Ang Tasaday, diha gikan ang puro dagko nga mga sapa. Oh. Para sa sungan. Kaingon ko sa sungan, dili ang tribo ang maapektuhan kung mabungkag ang Tasaday. Mao lang gyapon diri sa lawa og sa ala river. But pasabot, dili lang taga Tasaday ang apektado. Kutob sa maagian sa dakong sapa, apektado na. Ngani kung ginapait nila ang mining, hindi lang Tasaday ang magbarog. Na, kung persahan gina sang tribo, dapat hindi lang diri. Kay hindi lang man taga diri ang affected. Dapat tong mga naa dito sa ubos nga bahin, tabang sila diri.
San Miguel Corporation ang itinuturong may sala sa coal mining sa Barangay Ned. Kahit sinabi ng kumpanya na binenta na nila ang pagmamayari rito, sinabi ng grupong kalikasan na kailangan pa ring mapanagot ang kumpanya sa ginawa nitong pinsala sa lupa, buhay at kalikasan.
Siya yung nagpasok ng malalaking mga ekipahe. Siya yung nagpasok ng mga goons na at kumausap sa local state armed forces para protektahan yung mining site na yan. Kahit pa magbago yung pangalan ng parent company, dahil sila ang nag-umpisa niyan at hindi nila napanagutan mula pa noong 2010 na ginawa nila yan, may pananagutan sila.
Then we should make them accountable, no? It's a publicly listed company and at alam ko may mga dioceses at archdiocese may share din sa San Miguel, no? Kaya may position na rin yung CBCP, di ba? Magda-divest kami sa San Miguel dahil sa mga nangyayari sa San Miguel, di ba? So sana yung mga ibang mga responsible investors, no, be aware of what San Miguel is doing in Lake Sebu and make them accountable, no? Pressure them to do something sa Lake Sebu, to stop coal mining in Lake Sebu. No?
Hindi natinag sa paglaban ng mga katutubo, magsasaka, residente, maging ang mga taga-suporta nila gaya ng mga organisasyong pangkalikasan at simbahan. Ayon sa kanila, patuloy nilang tututulan at ipatitigil ang operasyon ng coal mining sa Lake Sebu.
Konektado kasi yung sabi ng Santo Papa, yung the cry ng mahirap saka cry ng earth. Unang iiyak kapag umiiyak yung kalikasan eh yung mahirap. Kapag umiiyak na yung mahirap, ibig sabihin, umiiyak na rin <laughs> yung kalikasan.
Ang lupa ay buhay para sa mga katutubo. Kaya wala raw porma ng pananakot at pandarahas ang kayang makapagpaalis sa kanila, sa kanilang lupang ninuno.
Ang barog sa Tamasco nagapadayon gyapon mi nga pakigbatok sa kuan sa kumpanya. Nagapadayon mi pagprotekta sa among yutang kabilin. Nagapadayon ang pagprotekta sa kinaiyahan kay dili man pod namo gusto nga maguba ang kinaiyahan para i-prepare namo ang among yuta para sa sunod nga henerasyon. Nga wala naman may adtuan nga laing lugar nga pwede may manginabuhi didto. Diri ra man may manginabuhi.